Nilimpyuhan ko yung head parts mga guys ng Saturn na orange kasi nga medyo mahigko na. At syempre yung hub sinama na rin natin, bottom bracket para naman sobrang linis tingnan. Ala ka namin ang animal. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. May dinala sa atin na isang Saturn na orange. Nagbabalang-balang daw ang kanyang gulong-gulong. Kaya yung ginawa natin ay obray natin ito. Pero hindi lang mga guys yung pag-align yung gagawin natin dito. Kasi nga daw medyo mahigko na yung mga biring-biring niya. Ilang taon niya na kasi itong hindi napabuksan. Sa ngayong adlaw buksan natin yan kasi naman si Maninoy ang lalaban.
Wow!
Baw! Aragay! Agay!
Ito ka? Bato ka sa ako now?
Nung matapos ko mga guys tanggalin yung kanyang bottom bracket no, ay sinunod ko naman sa paghukas ang kanyang mga pulley.
So ayan na, natanggal na natin yung dalawang wheel set mga guys. Eto na, tanggal na natin yung pulley niya, yung mga crankset. Mag-align muna tayo bago natin linisan yung mga kasudlan niya.
At dahil nga mag-a-align tayo mga guys, no, kailangan muna natin hukasin ang kanyang gulong-gulong. Yung harapan pala niyang gulong-gulong mga guys ay Continental yan na Race King. Tapos yung likodan Maxi Space naman. O kita ninyo, tinatadlong na ni Maninoy. O, pero ito na, natapos na natin mga guys. Kailangan na nating ibalik at syempre hindi natin kinalimutan sa pagpalos ang kanyang mga kasudlan.
Agaragamak sa part that tibay. Yan, ganyan magtanggal, di ba? Alright.
So ayan na mga guys, so nauslo na natin ang kanyang mga biring-biring sa bottom bracket mga guys. Sinama na rin natin. Tapos tatanggalin muna natin yung mga silyo, no, para naman masisiparar natin yan mamaya pag maghugas-hugas tayo. Ay, hindi ko yan nasama sa pagbasa kasi pag sinama mo yan sa pagbasa, basa-basa. So bali iniisa-isa ko pala yung mga guys, no, para naman maukas ang kanya mga balas-balas dyan sa may loob na nakatakod, pati yung mga pulley niya mga guys, no. Syempre di na natin binalagpas. So nakita nyo naman yung sabaw niya, grabe, sobrang itom talaga. So wala tayong magagawa, ganyan talaga mga guys ang buhay. Medyo mahigko kanunay ay animal. At dahil nga natapos na natin mga guys sa pagpiswit ng tubig-tubig, kailangan na natin papuswakan ng hangin-hangin. Araya ka namin sa ngako na limpyuhan mga guys. So nagikintab din siya, pero bago natin ibabalik mga guys, konting papadanlog muna para naman magtatanglas yung hub niya. Alright. Dahil malinis na nga ni mga guys, no, at nabalik na natin ang kanyang mga pulse at spring. Nilagyan ko yan ng konting papadanlog. Syempre kailangan natin ang gamitan ng special tools para naman maghugot ang kanyang mga biring-biring. Ala, kulay blue yung ginamit natin dito na papadanlog mga guys, no? Para naman manami ang iya libot-libot. <laughs>
Hindi totoo yan.
So dahil nga natapos na natin sa paglimpyo ang kanyang mga kasudlan mga guys, no? Ito naman yung bibirahin natin, no? Alilimpyuhan natin yung wheelset niya mga guys, no? Hugasan natin ito, pipiswitan natin ng husto ng tubig-tubig para naman magkalaukas ang iya nga mga kiki. <laughs> Kiki gid ya, kalain matian, ah.
Gago!
O, ayan na, dahil natapos na natin mga guys sa pagbanlaw ng tubig. Ito naman yung gagawin natin. Magsusuli na tayo ng mga biring-biring. Kailangan muna natin itong hugutan para naman swak na swak kong ihasog-hasog ni Maninoy ninyo. <laughs> Hasog-hasog gid ya. Kalain man ni man. Ay, ambot na lang gid.
Dubutong. Ay! Naguni na ta. Ay!
O, nabatian naman ninyo siguro mga guys, no? Naguni na ang hub ni Idol. So, ito na, ipapaslak na natin mga guys yung pingyon niya. Tamang hugot lang dyan. At syempre, hindi natin kakalimutan sa pagbalik ang kanyang pulley dahil nga malimpyo na iyan. Ala, madali lang ito mga guys, no? Kailangan muna natin balik ang kanyang gulong-gulong sa likod. Susukan ng thru axle, aliso-liso, kag medyo hugot, tiyog, abaw. Quality.
Wow!
So dahil nga itatakod natin yung crankset mga guys, no? Kailangan natin muna liso-lisuin yung kanyang bottom bracket para naman maghugot. So eto na, dahil nahugot na, ready na si Maninoy sa pagdusak-dusak sa iyang crankset. Oh, ala, nakita nyo naman yung crankset ni Idol mga guys, no? Dior yan mga guys, ha? Sobrang ganda, smooth palibuton ba, anima. At nang natakod na natin mga guys yung kanyang bottom bracket, crankset, ang susunod naman natin yung kanyang chain, no? Pero mamaya na natin yan mga guys, i-align yung kambyada na, lalagyan muna natin ng pampadanlog, tapos susunod na natin yung head part sa pagbaklas. Binaklas natin yan mga guys, no? Para naman malimpyuhan kasi nga nagigo na, o, kita ninyo, nawawala na siya ng grasa. Este, papadanlog pala. Ay, kailangan muna natin itong limpyuhan bago natin ibabalik yan mamaya. O, ito na, dahil na napiswitan na natin ng lahat-lahat na kailangan ipiswit, ay lalagyan na natin ng pampadanlog. Syempre, loob-labas para naman madulas. Alright. At nang malagyan na natin mga guys ng pampadanlog, ito na, ibabalik na natin sa paggulo, no? Tapos ibabalik na rin natin yung handle post niya, yung gulong-gulong sa harap para naman ma-fix natin lahat. Pero hindi natin kinalimutan yung kanyang preno, nilagyan natin ng bolt, no? Para naman mamaya magpupundo. So ito na mga guys, no, natapos na tayo sa ating trabaho. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana ay ma-share ang ating video at sana ay na-enjoy kayo. God bless to all. Paalam na po. Nataka na ako sa akon obra kay man tuyo na ang tigulang.